So ngayon mga kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo yung mga produkto or mga paninda na dapat meron ka sa iyong tindahan. Lalo na pag ikaw ay kakasimula pa lang, no, ng sari-sari store business. Ito mga produktong po ito, no, hindi sa lahat ay mga fast moving. Yung ilan fast moving talaga, yung iba hindi naman talaga fast moving. Pero kahit hindi, kailangan magtinda pa rin po kayo. So unahin po natin yung pinakamabinta sa lahat na dapat ilagay natin sa labas ng ating tindahan. Ayan, pupunta tayo sa labas ng aming tindahan. May nag-inuman pala sa labas, no? Ayan, so ito mga kaibigan, no? Dapat po meron kayo nito. <laughs> Ito po yung mga parating binibili ng mga bata sa aking tindahan. Lalo na pag may school days po, yung may klase, ay napakamabinta po talaga nito, dear friends. Mga cakes, ayan, tag 10 pesos po halos lahat. Yung iba hindi naman 10 pesos, pero most of them po ay 10 pesos talaga. Yung mga biscuits ko, most of them ay 8 pesos po. At mabintang mabinta po ito, lalo na yung mga candies natin. Yung pinakamabinta sa lahat ay yung gummies, kasi yung gummies ay tag 1 peso lang. Yung iba, 1 pesos 25 centavos. Meron pong tatlong peraso, 5 pesos. Kaya mabintang mabinta si gummies. Kaibigan, na magtinda ka ng gummies, malaki po yung profit niyan, yung kikitain natin. Ayan, so dapat meron kayo nito kaibigan na hindi ko na lang iisa-isahin. Pinapakita ko na lang sa inyo. Ayan, meron tayong customer. Thank you so much. Meron din pala nag-inuman sa labas ng aking tindahan. Ayan. <laughs> So masaya tayo kaibigan ha. Dapat yan talaga kaibigan na sa harap yan. Para pag may mga bata na dumaan, makikita talaga nila, ma-attract yung mga bata, their friends. At siguradong sasabihin sa kanilang mama na sanay bibilhan sila. Ayan. So marami pa kaibigan, no? Unahin na lang natin yung mga fast-moving products kaibigan. Ayan. So yung cigarettes kaibigan, kunti na lang ang cigarettes ni Ate JB. Huwag mabahala dahil mag-order na naman tayo sa ating supplier. Ayan. Meron tayong mga gatas, mga kape. O diba? Sana all. Dapat hindi mawala yung mga gatas natin kaibigan at mga kape talaga. Lalo na ngayon tag-ulan na. Ayan. Lalong magiging mabinta yung mga kape, dear friends. At kasama ng tag-ulan, no? Kasama sa mga fast-moving products pag tag-ulan, mga noodles, syempre noodles. Ang partner ng noodles mga kaibigan ay ito po yung ating itlog. Ayan. Maraming itlog si Ate JB. Partner po sila, pati yung ating tuyo. Yung tuyo ko po, hindi ko pa na-display yung iba. Pero yung iba po ay na-display ko na, tingnan nyo. Ayan, tuyo yan ha, partner po yan. Siyempre, hindi mawawala yung mga sardinas, mga canned goods kaibigan. Dapat magtinda ka niyan pag ikaw ay mag-open ng sari-sari store. Sardinas, beef loaf, corned beef, mga gatas. Yung mga ganito kaibigan, mga pangsahog sa salad, pwede nang isa lang, dalawang piraso lang ang stock nyo kasi hindi naman talaga fast moving. Pero mga sardinas, mga beef loaf, damihan nyo na po kasi fast moving. Hindi mawawala ang napkin at saka diapers ha. Ayan, kung sa tingin nyo maraming bata sa inyo, dapat Magtinda kayo ng diapers. At syempre hindi mawawala yung mga alak. Fast moving ito pag may occasion kaibigan, lalo na sa Wednesday, ano, weekend pala, Saturday evening, Sunday morning, ha, mabinta mabinta ang mga alak. Dapat hindi rin mawala. Ako kaibigan, nagtitinda ako ng mga non-food items katulad nito. Razor, mabintang mabinta po yan, dear friends. Hindi mawala yung bigas, mga chichirya, mga sabon, dear friends. Magiging, lalo itong magiging mabinta sa weekend, sa Sunday. Okay. And meron tayong mga shampoo. Huwag kalimutan mga shampoo at conditioner, ha. Ayan. Mga pagsahod sa ulam, pampalasa. Dapat magtinda po kayo niyan. Ayan. Pinapakita ko. Hindi ko na lang sasabihin isa-isa yung mga pangalan. Pinapakita ko na lang po sa inyo, no? Ayan. Kung gusto niyo po malaman yung mga prices, pwede po kayong mag-comment. Magtanong kayo kay Ate JB sa mga prices. Yung iba, naglagay na ako ng price. Hindi pa kasi ako tapos maglagay ng price, kaibigan. Ayan. So, ito yung mga paninda ni Ate JB. Meron tayong baking powder, katol, posporo. Meron tayong per kilo na mantika. Meron tayong tag 5 pesos. Meron din tayong mamahalin na mantika. Ayan. So, ako kaibigan, isang tip, no? Every time ko mag-grocery, chinecheck ko po yung presyo. And then, gumagamit ako ng calculator para kung malaman kung magkano yung aking itutubo. At ito yung ating pang price tag. Ayan, <laughs> sinusulat ko po. Katulad dito, ha. Ayan, katulad dito kaibigan, may mga presyo. Katulad dito, ayan. Pero hindi pa tapos si Ate JB, ha. Ayan, so ito kaibigan, dapat talaga meron ka nito, ha. Hindi dapat ito mawala. Ito kaibigan, hindi naman talaga ito fast moving. Ayan. Pero yung Efficascent kaibigan sa tindahan ko fast moving kasi marami talagang gumagamit ng Efficascent. Lalo na ito, pambata, asiti, mansanilya, dear friends. Ayan, ito rin para sa baby. Hindi yan fast moving pero nagtitinda na lang ako. Meron tayong Band-Aid, Vicks. Ayan, ito rin, no? Ayan, para sa mga insects, nagtitinda tayo niyan. Yan, meron tayong blade. <laughs> Yan, kahit hindi po food items, kahit hindi pagkain, dapat magtinda po tayo, ha? Kasi nga, tiyak na may maghanap, kaibigan. Mga Zonrox, meron tayo dyan. Ayan. Yung battery nga, hindi rin fast moving, pero dapat magtinda ka pa rin. Kasi may maghanap talaga ng battery. Meron tayong yung mumurahin. Ito po yung Eveready branded, mahal po ito. Ayan, itong mura, 10 pesos. Sometimes 12, depende po sa supplier. Ito talaga 35. Meron tayong mga Betsy, Magic Sarap, Ginisa Mix, Knorr Cubes, mga ketchup. Hindi dapat ito mawala, dear friends. At huwag kalimutan yung gamot. Meron nagtitinda si Ate ng JB ng mga gamot, tingnan nyo, no? Yan, may mga presyo, pangalan ng gamot, presyo. Ayan, pag may maghanap ng Diatabs, for example, Diatabs, dito ka sa letter D. Kung Biogesic, dito ka sa letter B. O, di ba? Nagtitinda rin tayo ng wifi.
Mga suka, ayan, patis. Dear friends, dapat talaga. Ito kaibigan, huwag niyong kalimutan. Alam ko hindi lahat kayo dyan ay nagtitinda ng tsinelas kasi naman hindi talaga fast moving. Pero alam nyo ba, pag kayo magtinda ng tsinelas, magiging <laughs> fast moving ito kasi lalo na no, kung kayo lang magtinda nito sa place nyo, ayan, kasi malalaman ng mga tao na nagtitinda ka ng tsinelas, so magiging suki nyo na sila. Pag na, kung sa Bisaya pa, nanipis ang ilang sanilas, napudpod, bibili sila. <laughs> Kaysa naman pupunta pa sa palengke, mahal yung pamasahe, magtinda ka talaga ng tsinelas, kaibigan. Yan, mga pansit canton, meron tayong pancake mix. Galing ang usan eh. Ito, hindi ito fast moving kaibigan, kaya dalawang piraso lang binili ko nito. Yung isa, nabili na may floor wax. Meron tayong pangpakulay sa buhok. Ayan, sa buhok po ito. May mga face mask pa rin tayo ha. Kasi may bumibili pa rin ng face mask. Ayan, mga cup noodles. Nagtitinda rin po ng lighter si Ate GB. Mabinta kasi si lighter. Ayan, mga pakyaw, drinking straw, mga pansahog sa ulam ha. Hindi talaga mawawala mga kaibigan. Andito tayo sa refrigerator. Lima ang refrigerator ni Ate GB. Dalawa sira. Isa ang sira. Yung isa, dalawa sira. Pinto lang. Ito, hindi ito sila sira. So ito, dear friends, magtinda kayo nito ha. Siyempre, mga beer natin, mga soft drinks. Ito nga pala yung mga Chuckie. At ito, dear friends, ayan, mga Smart C, mga Vita Milk. Hindi ito makikita ng <laughs> ating customer kasi nga nasa loob ng refrigerator. Kaya one tip ko sa inyo kaibigan, maglagay kayo dito. 'Di ba sa harap? Ayan, papakita ko ulit sa inyo ha. Pupunta tayo sa iyo sa labas. Yung mga nasa loob ng refrigerator na hindi talaga fast moving, ilagay natin sa harap. Kagaya nito, Gatorade, Vitamilk, Sito, lalo na ito kaibigan. Dapat sa harap kasi yung iba nating kapitbahay hindi nila alam na nagtitinda tayo nito. Ngayon pag nakita nila, bibili sila. Itong Yakult din, pero after few hours dapat ilagay ulit sa ref kasi masisira ang good bacteria. Dapat kasi chilled, malamig parati ang Yakult. Ito kaibigan ha, yung mga minsan lang hinahanap ng mga customers natin, ilagay natin sa harap ng tindahan. Yung iba kasi hindi nila alam, yung iba hindi nagtatanong kung nagtitinda ba tayo nito. Kaya mas maigi nang makita nila, no? Para <laughs> bumili talaga sila. Ngayon, pasok ulit tayo sa loob. Nagtitinda rin ako ng mga 6 liters na ano nga, tubig, no? Si Ate GB ay nahingal. <laughs> Ayan, so ito kaibigan, hilo sa Bisaya, no? Ano sa Tagalog, basta hilo tawag namin dito. Mabenta itong noong summer kasi maraming nagsaranggola na mga bata, no? Naglaro ng kite, saranggula. Ngayon medyo humina na siya. <laughs> Okay lang. Kaibigan, hindi dapat mawala ha. Ito yung ating mga bigas. Ito yung bigas mais ni Ate GB na malapit nang maubos.
Malapit nang maubos si bigas mais, kaibigan. At meron tayong apat na klase na bigas na humay sa Bisaya, yung rice. Yung Lion Ivory, Ganador, meron tayong Princess Bia at saka si Jaguar. Pinakamabinta po ito, Jaguar, kasi 60 pesos lang po siya. Ito yung pinakamahal, Ganador, kahit mahal, marami pa rin pong bumibili kasi nga, papakita ko sa inyo. Napakasarap po ng Ganador, dear friends. Ayan, kaya magtinda kayo ng bigas, kaibigan. Kung hindi nyo kaya per sack, per kilo lang naman. Pwede naman bumili sa palengke ng per kilo, no? Tapos, tubuan nyo na, nadagdagan nyo ng 2, 3, 4, 5 pesos per kilo. Okay lang yun. Nagsimula rin ako sa per kilo nung hindi ko pa afford bumili ng sako-sako. Ngayon, per sack na. Thank you so much, God. Yan, mabinta yung ating Red Horse, kaibigan. Wala nang yung laman, oh. Wala nang laman. Ay, Ginoo. <laughs> Wala lang. Nahingal talaga si Ate JB, dear friends, kasi kanina sumakit yung ulo ko. Pero ngayon, okay na. Thank you so much, God. Mabinta ha, kaibigan. Huwag kalimutan mga soft drinks. Uling, kaibigan. Hindi ko alam kung sa inyo mabinta yung uling. Ako nagtitinda talaga ng uling. Papakita ko sa inyo. Ayan. Kahit hindi talaga fast moving ang uling sa iyong tindahan, magtinda ka pa rin. Kasi may maghanap talaga. Mabuti na yung pag may maghanap, may maibigay ka. Total, hindi naman ito na-expire, kaibigan. Kaya magtinda ka ng uling. Ang dami ko ng trace ng itlog. <laughs> Mabinta kasi yung mga itlog, dear friends. Huwag kalimutan yung mga lampaso natin. May alikabok na silang paso, no? Kasi wala nang school days. Wala nang pasok sa paaralan. Kaya wala nang bumibili talaga ng lampaso. Mga walis. Kaibigan, ito nga pala, bago ko makalimutan, yung ating school supplies. At don't mind na, hindi na naka-well arrange. <laughs> Noon, well arrange talaga, no? Ayan, marami tayong bond papers, merong size na short, A4 at saka long. Mga papel, kaibigan, dapat magtinda tayo nito, ha? Ayan, mga kartolina. Kahit pa malayo ka ako, kaibigan, malapit na ako sa paaralan, kaya nagtitinda ako nito. Pero kaibigan, kahit malayo ang tindahan mo sa paaralan, magtinda ka pa rin ng school supplies. Kasi naman kahit sa ano, may mga bata, may mga students, talaga maghanap. Yan, magtitinda ako ng mga bulb, yung ilaw, mayroon akong electrical tape, <laughs> ayan, meron tayong yarn, meron tayong panglinis ng kaldero, merong toothpick. <laughs> Nagtitinda tayo niyan, dear friends. Meron nga rin si Ate JB, no, Xerox copy. Kung kaya nyo, kaibigan, bumili, hindi naman talaga mahal ito. Makakabili kayo ng less than 10,000 ng printer. Magandang source of income rin. Ayan, ito yung ating Pisonet Cafe. Sinarado ko muna kasi nga maingay, no? Pag ako'y nag-vlog, tapos may maglalaro dito ng mga bata, makapiright si Ate GB, kaya sarado mo na yan. Ayan, so marami pa, kaibigan, na dapat tayong itinda, ha? Mga mantika, Ito yung aking per 1/4. Per 1/4, no? Yung iba per bote. Nakabatol. Sa amin, 1/4, kaibigan. Mantika, ito yung asukal. Meron munggo, merong harina. Ayan, nagtitinda tayo niyan, kaibigan, ha. Dapat talaga, dear friends, magtinda tayo ng kahit ano-ano. Kung sa tingin natin gagamitin ng mga tao, ay magtinda tayo kahit hindi pa fast moving. Ako nga, nagtitinda ko ng plastic. Hindi naman talaga ito fast moving. Pero minsan kasi may naghanap. Ayaw ko nung may maghanap tapos sasabihin ko na hindi ako nagbibinta niyan kasi nga hindi fast moving. Huwag ganun, dear friends. Dapat kahit hindi fast moving, magtinda ka. Pero kaunti lang para hindi ka maabutan ng expiration date. Di ba? Ako kaunti, isa lang nga yung aking Cerelac na box. Baka maabutan ako ng expiration dates. Tingnan nyo naman, dalawa lang yung aking Nestle cream. Kasi nga hindi siya fast moving. Yung aking cheese, isa na lang. Yan, kasi nga pag hindi fast moving, kaunti lang dapat yung ating bilhin, stock, para hindi tayo maabutan ng expiration date. Okay lang yung mga alak, kaibigan, kasi nga kahit hindi mabenta sa inyong lugar, hindi naman agad-agad masisira yung mga alak, o di ba? Ayan. <laughs> Ayan, nagtitinda tayo ng mga ganito. 5 kilograms na bigas. Ayan, yung jug foods natin. Hello, Princess! Si Princess nga patulong sa akin, kaibigan, tingnan nyo. Pogi siya. Hello, Princess! Mag-hi ka naman sa camera. <laughs> Kami po nagtutulungan dito, no? Ay, salamat mga kaibigan natin. Tapos yung aking video. Ayan. So, ito po yung maliit na bahay ni Ate JB, no? Oh my God, magluluto pa pala ako, no? Ayan, kasi nga hapon na, dinner time. Ayan. So, here is our Santo Niño. So, magpasalamat tayo kay God, no? Thank you so much, God, sa mga blessings. Dito rin po si Lord Krishna. Ayan, bigay sa akin ni 3 Vlogs Unlimited. Thank you so much, God, sa blessings. Thank you so much. <laughs> Ito po yung aming maliit na bahay na hindi po naka-arrange. Ito yung delivery ni grocery. <laughs> Wala nang laman yung box. Ayan, so ito yung kabuuan ng aking tindahan, dear friends, ha? Yung mga napinakita ko sa inyo, dapat magtinda kayo, ha? Again, kahit hindi po fast moving, dapat nagtitinda kayo. Kasi mayroon <laughs> talagang maghanap. Tingnan nyo, no? Meron tayong corn coffee. Bigas na mais po ito, no? Coffee na bigas. Maraming umiinom niyan kasi sabi nila healthy daw. Ayan, thank you so much.